Magandang hapon mga kasari, ka-super kanegosyo. Time check is 4:08 p.m. End of the week na naman at Friday na naman tayo for today, November 15, 2024. So update lang tayo sa ating mga napabili kahapon sa aking anak na bunso. Yan, nagpabili ako sa kanya nito doon sa suki ko ng grocery. Meron tayo ditong Downy na red, yung maliit lang. Tapos, apat na pirasong Zonrox na maliit. Ayan. So, more on chichirya yan. At saka, ito naman ay nabili ko kahapon ng umaga. Yung mga itlog natin, itong nasa ibabaw is yung mga basag price yan. Meron lang sa mga konting basag. So, kapag meron siyang mga hindi basag na napipili ko, binibenta ko pa rin siya ng 10 pesos. Sayang din, diba? Bawi-bawi rin tayo sa kita. 6 pesos ang puhunan. Yung sa baba naman yan ang 240 per tray. Yan eh, hindi basag. Kaya may bawas na yan. Bali, ang nabawas dyan na naibenta ko is 4 pieces kasi yung isang piraso, nung pagdukot ko kagabi is tuluyan siya lalong nabasag. Kaya nilagay ko siya sa ref. So, ito, hindi pa natin na-display kahapon. Ayan, nagpabili ako ng Hansel na choco. Wala na tayong Hansel, kakaubos lang kaninang umaga. So, meron tayo dito tatlong pirasong Mangwan na green at saka Mangwan na brown. Tigta tatlong piraso yung malalaki. Tapos, yung sa baba niyan is apat na piraso na lang na clover cheese at saka yung ano, super stick. Yan, super stick na milky filling. Dalawang ano ito, garapon. Kasi ito fast moving sa akin. Yung mga ganitong garapon. Kahapon ng umaga, may bumibili sa akin ng isang buong ganito dito sa tapat ko yung nagbo-board. So, nakakapanghinayang, diba, kapag wala tayong maibenta. Dahil nga wala tayong stock na ganito, bawas na. Ang gusto kasi niya yung wala pang bawas, as in bago pa. So, hindi na lang siya bumili. Bago siya pumasok ng trabaho, naghahanap siya ng ganito na buo. O, diba, napakalaking sayang. Kaya talaga naman sobrang nanghihinayang tayo dahil magkano ang puhunan nito, 66 o almost 67. So, pwede na rin natin siyang ibenta ng 80 pesos sana ang isang buo. Kahit papaano meron tayong tubo na 13 pesos, diba? Tapos, ito naman yung napamili natin kay Ultra Mega kanina. Naka 10% discount kasi yung mga ibang items dito. Simula today hanggang bukas yung 10% nila. 10% off pala nila. So, ito, binili natin yung mga sigarilyo na to dun sa tapat ng Ultra Mega. Si 6 pieces yung Mangwan ko na maliit dyan na green at saka brown. Tapos, ito, isang piraso na lang yung Mangwan na Green nila na malaki. So bumili na rin ako kasi mas mura doon ng kaunti yung kanilang mga mangwan. Maraming mga chichirya sa kanila na mga mura sa Ultra Mega compare mo doon sa suki ko ng grocery. Tapos ito, ubos na yung ating ganitong lumpia Shanghai. So bumili ulit ako, may naghahanap kagabi ba yun o nung isang gabi. 6 pieces. Kay Ultra Mega ko lang ito nabibili. Hindi ko lang alam kung meron kay Puregold. Kung meron man siguro kay Puregold nito, siguro na mas mahal siya. Kasi kay Ultra ito is nasa 15 point something, almost 16 pesos. So may tubo tayo dito ng 4 point something kasi 20 pesos ang benta ko. Meron din pala tayong roller coaster. Ito, first time ko magtinda ng roller coaster na barbecue flavor. Wala nung cheese flavor. So magpapabili siguro ako o bukas bibili ako doon sa suki ko ng grocery. 6 pieces yata ito o 5 pieces. So bubuksan din natin tong box para maipakita ko rin sa inyo kung ano yung mga napamili natin kay Ultra Mega. Ayan, may mga nakahalo pa pala dito mga chichirya. Ito naman pillows na binili natin, 3 piraso lang na yellow tsaka 3 piraso ng violet. Bumili na rin tayo ng Lucky Me Beef doon kasi mas mura siya ng konti. Kay Suki na grocery is 8.75. Kay Ultra Mega is 8.60. O, diba? Mas mura siya ng 15 centavos. So, 10 pieces ang binili ko nito. Tapos, ito pa, oh, nanghihinayang tuloy ako, nagpabili pa ako kahapon doon sa bunso ko sa suki ko ng grocery. So, meron pala silang pa buy 6 get 1 free na Downy Red. So, bumili ako ng 5 piraso na ganito. Ayan. Ayan yung iba. So, bumili na rin ako ng pangsarili nating gamit kapag may nagpapalaba sa akin. Kasi sayang naman at mas mahal, mamamahalan tayo kapag kukuha tayo dito sa tindahan ng mga sachet. So, mas makakamura tayo dito. Total naman, sa mga nagpapalaba lang naman natin ito gagamitin. Kasi kung ako, hindi na rin ako nagda-downy. Bihira na ako mag-downy ng mga damit namin. Para tipid na rin. <laughs> So, bumili tayo nitong Century Tuna na hot and spicy, na yung maliit lang, 2 piraso. Tapos, 2 piraso dun din itong flakes in oil na maliit. 3 piraso naman itong Argentina beef loaf. 20 pesos ang puhunan dito sa Ultra Mega. Isa pang karagdagang kita natin, ayan si San Marino na yellow na maliit. Hindi nakasama sa listahan ko to dahil nga nakasave 6 pesos siya sa 4 na piraso kaya bumili na rin ako. Kasi dapat yung malaki ang bibilhin ko kaya lang wala silang naka-promo na or naka na yung 150 grams, wala silang ganito na nakapromo kaya hindi ako nakabili. Tapos meron din si San Marino na red, ayan o, save 6 pesos sa 4 na piraso. O, bumili na rin ako kahit hindi siya nakasama sa aking listahan. Sayang kasi ang pa-discount na 6 pesos. Karagdagang kita na rin natin yan. O, diba sabi ko sa inyo eh, bonggacious lagi si Ultra Mega sa mga pa-promo.
Isang nakakalungkot na balita. Bad news dahil meron akong inamag na burger buns, isang piraso, isang balot. So, lugi na tayo ng 17 pesos kasi 17 pesos ang puhunan, 25 ang bentahan natin, sayang. Pero magagawa ko pa naman to ng paraan kasi ginagawa ko siyang pudding kapag mga ganitong mga inamag. Yung harapan naman niya ay wala siyang amag. Yung likod lang talaga. So, meron tayo dito natitira na 3 piraso. Ayan. Simula kasi nung binili ko siya guys, siguro mga 3 araw na or 4 na araw. Ayan. So, mas nauna kasi ito sa mga huling mga nabili ko. Ito eh, huli ito sa mga nabili ko. Kaya itong tatlo, hindi pa siya inaamag. So, kailangan maagapan na. Kailangan may bumili na ngayong gabi. So, wala tayong magagawa. Kasama yan sa isang negosyo. Dahil hindi araw-araw talaga na mabenta ang mga items natin. May mga araw talaga na yung mga fast moving ay nagiging slow moving. Kaya yan, no, kung dati hindi tayo nawawala ng mga tinapay na may mga palaman, so hindi muna ako bumili. Papaubos muna natin to. Hanggang bukas, kapag hindi pa siya, o wala pa rin, ayan, kainin na lang natin yan. Hindi na natin ibebenta. So ito, gagawin natin siyang pudding na naman. So, ayan, magdi-display muna tayo ng mga kalat dito. Tapos na ako sa aking mga gawain sa loob ng bahay. Dito naman tayo sa tindahan. At maya-maya ay madilim na naman. Ang bilis ng dilim ngayon, no? Ay nako, napakainit talaga. Para talagang hindi magpapasko ang panahon kasi sobrang napakabanas at napakainit. Tumirik man yung araw o hindi, mabanas pa rin. So, time check na natin is 10:44 p.m. So, maya-maya magsasara na tayo ng ating tindahan. Thanks God dahil maghapon na matumal pero bumawi naman ang benta natin simula ng kaninang hapon hanggang ngayong gabi. Kaya sumobra pa rin naman tayo sa kota ng ating benta. Kaya maraming maraming salamat talaga sa Panginoon. Dahil talagang tinutulungan niya ako makasurvive. <laughs> Kasi pakiramdam ko minsan, mas malaki pa yung napapamili ko kaysa sa benta ko. Kaya kung minsan natatakot ako, naku, baka mamaya malugi tayo nito. Kaya pagdating naman ng inventory, nagugulat na lang ako na more than pa sa aking inaasahan ng aking benta. Kaya maraming maraming salamat talaga sa Panginoon. Tayong mga negosyante, no, sobrang nanghihinayang talaga tayo kapag meron tayong mga customer na napapalampas, na kagaya ng mga GCash. Nung isang araw kasi, umagang pagbukas ko, ay buena mano ko sana si GCash cash in. Kaya lang, ay ipapa-cash in sana niya sa akin ay 2K.
Kaya lang, ang laman na lang ng GCash ko pala that time ay nasa 400 plus na lang. So, hindi ko namalayan na halos maubos na pala ang laman ng GCash ko dahil nung bago yung araw na yon ay talaga naman puro pa-cash in pala ang mga customer ko. Kasi sa negosyo natin, may mga araw talaga ng halos buong araw na puro cash out. Kaya naubusan naman tayo ay halos maubusan na tayo ng cash pag mga puro cash out sa maghapon. Tapos may mga araw din naman na halos puro mga pa-cash in, kaya kailangan natin talaga ng malaking laman ng GCash. Kasi kapag naubusan tayo at may merong magpapa-cash in, sobrang nanghihinayang talaga tayo. Syempre, dahil nga dyan tayo kadalasan na bumabawi ng benta sa mga GCash. Napakalaking tulong talaga ni GCash sa ating negosyo. Kaya lang, nagkakaproblema nga sa GCash na nauuso yung scam sa GCash. Kaya mag-ingat din tayo sa GCash natin. Magdasal lang tayo sa Panginoon na nawa, wag naman mawala ang ating pinaghirapan. Tapos kagabi rin, so Huwebes nga ng gabi, meron naman sa akin katapat ko ng bahay, yung boarders na magpapakash in ng 5,500. So, tinignan ko naman ang GCash ko, nasa 3,000 na lang. So, sobrang aburido na naman ako. Tinawagan ko yung panganay ko dahil nga nag-grab. Tapos, tinawagan ko rin yung mama ko. So, that time, nakahiga na rin si Mudra. Mag-aalas 9 na rin kasi yun ng gabi. So, nakahiga na siya ang mama ko kasi maaga nagbubukas ng maaga nagsasara ng tindahan. 8 p.m. pa lang kadalasan nagsasara na siya ng tindahan niya. So, kaya nung oras na yon bago mga 8:40 p.m. yata yon, nang tumawag ako sa kanya para i-cash in niya ako kasi merong malapit doon kay mama na nagka-cash in, cash out, ang charge sa 1,000,
5 pesos lang.
Eh, yung charge sa akin sa 1,000 ay 20 pesos. Kaya nagpapa-cash in sana ako sa kanya ng karagdagan doon sa pinapa-cash in sa akin na 5,500 nung aking customer kasi talagang sobrang nanghihinayang tayo doon sa charge. Kasi biruin mo yung 5,500 na yon, 5,500 na yon, 120 na yung charge noon. So, nung oras na yon, sarado na dahil nga 8 p.m. nagsasara din yung ating pa-GCash na 5 pesos ang charge per 1,000. So, nakahanap naman yung bunso kong anak para doon sa bandang likuran daw nila ng bahay. Kaya lang 10 pesos ang charge per 1K. So, nagpa-cash in lang ako ng 3K. So, may charge siya ng 30 pesos. Kaya, imbes na yung kikitain natin doon sa 5,500 ay mag 120, nabawasan pa ng 30 pesos. O, diba? Napakalaking sayang.
So, magkano rin yung napalampas ko na kita? Almost 100 pesos. Na pwede na rin natin pambili ng ulam natin yun sa maghapon. Wala naman tayong magawa kasi kasama talaga yan sa buhay natin, negosyante. Manghinayang man tayo pero wala tayong magawa. Lalo na mas natatakot tayo ngayon na magkaroon ng malaking laman ng ating GCash dahil nga sa nauusong scam. Kaya nawa eh gabayan pa rin ng Panginoon ang ating GCash, naway wag naman makuha. Dahil napakalaking kawalan kapag nawalan tayo ng laman ng GCash. Kasi talagang pinaghihirapan natin yan lahat. Hindi natin pinupulot ang pera. Kaya naman talaga si Pokwang eh, kahit na sabihin mo artista na yan, 85,000 ba or 89,000 na nawala sa kanya, talagang iniyakan niya. Tayo pa kaya na small business owner lang. So hanggang dito na lang ating vlog. Thank you for watching. At magandang gabi sa lahat. Tayo ay magsasara na ng tindahan. More benta po sa aking mga kasari dyan. Good night!